Maghahatid kami sa airport, sa Terminal 3. Ang kaso mo, ang dami nilang sabi na bawal daw pumasok sa Terminal 3. Ayan, nagtatalo pa kami ng asawa ko, tsaka ng tito ko na bawal na daw, hindi daw ako makapasok. Tapos hanggang doon lang daw kami sa may entrance, hanggang sa pag-akyat, sa mga pasukan ng mga lahat ng sasakay. Yan po yung paakyat nun sa ramp papuntang Terminal 3. So medyo traffic po dyan, bumper to bumper, always. Sabi ko dito sa asawa ko, dun kami bumaba sa may magandang babaan kasi pwede kami magtagal doon konti doon. Ang kaso mo, ayaw niya talaga maniwala, hindi daw talaga pwedeng bumaba. Hindi daw kami pwede magstay na matagal doon. At di kami pwede pumasok sa loob hanggang, ayun na, nagpapaalam na sila.
Alam.
Dalawa-dalawa.
Basta ako mamimiss kita.
Ang bigat.
Ayan, nagkamayan na sila dyan, nagpaalaman na. <laughs> Ayan, dito, nagpaalaman na sila. Tapos ako parang akong bata, <laughs> nagtuturo ako doon kami bumaba.
Sabay na ba tayo sa kanila?
Pwede tayo dun, oh. Pwede tayo dun, oh.
Doon bagang.
Talaga nilang maniwala. Ayaw na talaga nila akong paniwalaan. Kaya ayun, nagpicture-picture na lang kami doon sa labas. Kasi babay na daw. Sabi ko sa kanila, park muna tayo dun sa gilid, kain muna daw tayo. Tapos tinawagan ko siya dito, sabi ko nasa loob kami. Pero ayaw niya pa rin maniwala. Sabi niya, baka bumaba daw kami, dito lang daw yun sa taas. Sabi ko, hindi, punta dito sa dulo, sa A. Ayun, at nagkita nga po kami. Tapos 1 hour pa naman daw yung ano niya, check-in niya. Kaya sabi ko, labas ka dyan, kakain muna tayo. Kasi sabi mo, kakain tayo, di ba? O, ayun, kasama namin siya kumain. Ayaw pa niya mag-exit dito sa guard kasi sabi niya <laughs> bawal daw, baka dito daw siya makapasok ulit. Takot na takot siya mag-exit dito. Pero okay naman, nakapag-exit naman siya. Paalam siya sa guard, nagtanong siya. Parang ayaw pa rin maniwala talaga.
Ano pa eh, bawal? Be, bawal? Bawal no?
Pwede.
Ha?
Pwede. Kala ko bawal eh.
Ayan. Wala. Hindi daw pwedeng pumasok. At nandito ka sa loob.
Siyempre, hatid mo ako eh.
Hatid kita. Saan ka pupunta? Pa-flight na tayo?
Punta mo namin.
At yun, ito nga pala yung mga makikita nyo dito. Pwede kayong bumili ng kahit ano, anek-anek, kumain. Nandito po lagi yung mga, meron din po dito food court, yan. Hindi meron mura din naman po kainan. Kaya pili-pili na lang po kayo. Ito na po yung pag kumanan kayo sa subway. Ito na yung makikita nyo, yung departure area kung saan kayo pwedeng dumaan din pababa at pataas doon sa departure area. Terminal 1, Terminal 2. Yan po yun. Pwede po dyan.
Bawat escalator po may mga bantay po na guard. Check yung ticket nyo. Ito po yung pagkumanan ka na. Ito na yung departure area. Makikita nyo na po dyan sa baba yung mga paalis. Pinasilip ko sa asawa ko yung way kung saan siya dadaan. Kasi para alam niya na tama ako na pwede siyang bumaba dun sa ano. Kasi akala niya hindi na siya makakapasok dun sa kabila.
Maniwala.
Ang inang layas na asawa ko.
Ayaw maniwala ng asawa ko na pwede ka pumasok sa loob ng airport.
Airport, airport ka pa eh. <laughs>
O, di ba?
Layas ka na naman ah.
Siyempre. Iba to.
Ah, oo nga. Pwede nga dito.
Ito tayo nag-entrance. Believe ka na ba sa layas mong asawa?
Layas niya.
<laughs> O, di ba?
Ba't ang cute mo magtawa dyan, be?
Pagkakita ko sa kanya noon, kumain muna kami, nag-order muna kami sa Subway, tapos yun, ayun, bye-bye na, kain lang kami saglit, tapos bye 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 na next year ulit. Nung paalis na kami, meron kaming napulot din. Meron kasi nakaupo doon sa gilid, hindi nila napapansin, o ibang lahi lang sila. Kahit pagsigawan namin, dead ma lang sila.
Doon na dumaan sa pinagtanong natin kanina.
Eh, hindi.
Sino may sabi? Bawal lang sa guard. Doon ulit tayo bababa sa pinanggalingan natin. Uy, may 200 oh. Kuya, may 200 oh. Kanina yan. Uy! Uy!
Gago, sayang to.
Uy, gago. Kanino to? Tunay ba yan?
Totoo. Totoo, pare. Totoo.
Gago. Tunay.
Tunay ito.
Experiment, no? Uy. Hello.
Sino tatanggi sa pera?
Oo.
Ito.
Tunay naman.
Social experiment ba yun? Thank you ah.
Ay, mo naka-video naman na binulot mo eh. Ha?
Libot kaya tayo kung baka may 1,000 na dyan.
Sulit. Marino kaya ito. Tunay talaga?
Tunay, tunay, legit meron.
Yeah. Ay, legit nga. Legit oh, kasi ano.
Ito. Kaya daw pa hipo ng buhok.
Bagal mo. Ay, sabi ko sa'yo may butuan. <laughs>
Hindi naman ako matangon.
Hindi, nakita ko lang sa... Nakita ni Chito.
Akala ko naman, nilaglag mo ko eh. Oo. Akala ko nilaglag mo kay Chips.
Dito na lang.